Hello mga ate at kuya, ako si Kuya Flor. Magandang umaga sa ating lahat. So, yan guys, today's video natin, eh, ipapakilala ko yung isang uh, device na makakatulong sa tao para magpagaling ng anumang klaseng karamdaman sa ating katawan. So yun nga, maya-maya darating na yung ating uh, uh, pasyente at uh, bibigyan natin siya ng libreng therapy para masubukan niya kung gaano kaganda o gaano kabisa ang device na to at ang magiging epekto nito pagkatapos natin siyang i-therapy. So, yan guys, ipapakilala ko sa inyo ang iTeraCare device na galing pa sa Malaysia. Ngayon, nandito na sa Pilipinas at ang swerte natin dahil nagkaroon tayo nito. Kaya, check this out guys. So, ito na po mga ate at kuya, kung nakikita nyo. Yan po yung products, yung device. Ang pangalan ay iTeraCare Classic. So, may tatlong klase po ito pero ito lang po yung ating kinuha at may kamahalan po yung dalawa. So, nakikita nyo parang ordinaryong blower lang sa buhok. Pero grabe, nung nasubukan ko po ito, talagang effective agad siya pagkatapos ng session ng ginawa ko. So, ayan po yung products. May manual siya. So, ito na po yung pinaka-device niya. Ito yung blower na magbubuga ng mainit na hangin. Yun lang po yung pinaka-purpose ng blower. Ang talaga pong nanggagamot o nanggagaling yung power nitong device na to, eh, eto po. Meron po talagang glass yan sa loob kung nakikita nyo. Ayan. May glass siya. At ito po ang naglalabas ng terahertz na tinatawag. So, yan po, makikita nyo. Idudugtong po natin dito yan. Yan, para pag blower, paglabas ng mainit na hangin dito, aapekto dun sa glass at yun ang maglalabas ng terahertz papunta dun sa katawan ng tao. So, yun po yung magpapagaling o para gumaang yung pakiramdam ng isang pasyente. So, yan guys, inaantay lang po natin yung ating pasyente at uh, susubukan na po natin tong device. So, yan guys, habang inaantay natin yung ating pasyente, at uh, hindi naman po iba sa akin ang pasyente ko dahil uh, biyanan ko po. Tatay po siya ng asawa ko. Kaya susubukan po namin sa kanya itong uh, device na iTeraCare dahil talagang Namimilipit na po siya sa sakit ng tuhod niya. Matagal na po kasi siyang uh, nagmamaneho, sari-saring sasakyan na yung mga nahawakan niya. Kaya siguro po dahil na rin po sa edad, kagaya ko, eh siyempre lahat naman ng tao eh tumatanda. Kaya lumalabas na po yung mga sari-saring sakit. Kaya ito po, isa sa magpapatunay nito kung gaano ka-epektibo ito sa bawat klaseng karamdaman ng tao. So ngayon po, i-demo ko po muna kung paano po ang uh, unang proseso.
Ay, dapat ako. Kasi
So kung mapapansin nyo po, mayroong tubig dito. Ito po ang purpose ng tubig nito ay para dumaloy sa katawan ng isang pasyente. Pero ibo-blower po muna natin itong device para magkaroon po siya ng uh, kumbaga ng power na magko-connect doon sa katawan ng tao at yung dito sa ilaw ng ano, iTeraCare. So ito po yung first step na talagang kailangan gawin. So one glass of water bago tayo mag-therapy sa tao. So kung natatanong nyo po kung ilang minutes to gagawin, siguro one to two minutes lang po natin ibabad dito yung itong ilaw, itong blower. So orasan po natin. Uh, one to two minutes lang po. So, yun po, as a fast forward, one to two minutes, uh, sigurado mainit na po itong tubig. Kaya, umpisa na po natin mag-therapy dahil nandito na rin po yung biyanan ko. So, tara guys, samahan nyo ako. So, hello guys. Yun na, at uh, dumating na ang ating pasyente. At uh, ito na yung device, hawak ko na. So, ready to therapy na po si tatay. Pero bago po yun, konting interview lang po tayo sa kanya kung ano talaga yung uh, nararamdaman niya sa kanyang katawan. So, hello, Tay.
Hello.
Uh, kamusta po kayo?
Ito, ah, abnormal ang katawan ko eh. Hindi maganda dahil Laging namamaga ang tuhod, mahina na ang katawan, tapos sa uh, kung ano-anong mga sakit na dumarating pa, dumadapo sa katawan ko.
Ano po bang pangalan nyo, Tay?
Ako si Cesar de la Cruz. Ah, isa ako sa matagal ng driver. Ah, magsimula pa nung sa airport hanggang hanggang sa ngayon, ah, jeepney driver na lang ako. Eh, nakaramdam na ako ng hindi maganda sa katawan ko. Ah, kasa, dahil uh, ika nga'y siguro sa dumarating na panahon, yung edad ko, medyo nakakaramdam ako ng mga katulad niya yung mga gout, yung mga, ibig sabihin yung pananakit sa mga ugat-ugat ko, at saka sa dibdib ko. Tsaka kung minsan yung ubo ko masyadong kwan, uh, maplema.
So, narinig po natin yung uh, konting kwento ni Tatay sa kanyang uh, karamdaman. Kung napapansin nyo po yung uh, kanyang kanan tuhod, yan po, eh, medyo namamaga kaysa doon po sa kaliwa. Kaya yun po yung matagal niya nang iniinda, yung sa kanan tuhod niya. Kaya naimbitahan ko po siya dito upang bigyan po natin siya ng free therapy, as in libre po muna. Libre po muna para maramdaman niya po ang epekto nito sa kanyang, uh, yun nga, yung sa nararamdaman niya, sa sakit ng tuhod niya. Para mapatunayan din po natin sa mga nanonood, dyan po sa mga viewers, kung gaano po ka-effective itong device na to, yung iTeraCare nga po. So, umpisa na po natin i-session si tatay para malaman na natin after session nito na kung ano po yung kanyang mararamdaman. So, guys, continuous uh, panonood lang po tayo at uh, umpisahan ko na po yung pagte-therapy. So, nood lang po kayo. Ito po talaga yung first step sa palad. So tayo, sabihin nyo lang po sa akin kung uh, medyo mainit kasi mas maganda po yung mararamdaman yung init. Kung hindi nyo po kaya yung init, ilalayo ko po yung ilaw. So okay lang po ba yung ano, init?
Okay lang.
Okay lang.
Tumatagos nga yung kwan eh, yung init.
Y- yun kasi guys yung purpose nito, yung, yung init talaga ang uh, magpapagaling. Tsaka itong ilaw na to na nakikita nyo na parang uh, laser. Kaya po siya uminom kanina ng tubig na nilaser din natin ng, ng one minute to three minutes. Yun po yung purpose na magmamatch po yung tubig na ininom niya tsaka itong ilaw. Kaya magpa-function po sa kanya loob ng katawan niya yung pagpapagaling nitong uh, iTeraCare device na to. So dito po kasi sa palad natin, may mga pressure point po dito. Kaya yun po yung inuuna natin.
So dito po, tatagal lang tayo ng one to two minutes lang din. O kung talagang hindi maganda yung sitwasyon ng pasyente natin, pwede natin hanggang tatlong minuto. Kasi sa buong katawan naman natin papalakarin tong ilaw eh. Para buong katawan niya, eh talagang ma-therapy siya. So, yan guys, natapos na po natin yung uh, sa kamay ni tatay. At uh, sunod na po natin yung kanyang uh, paa. Tapos dibdib, likod, at uh, patapos na rin po yung ating pagte-therapy sa kanya. Kaya umpisahan na po natin sa paa ni tatay. Ito muna sa...
Alin, kaliwa?
Hmm, yan, yan. Sige, ganyan lang. Magsabi ka kung ilalayo ko ha.
Okay lang.
So, yun guys, gaya nung ginawa ko sa kamay niya, sa palad din yung una. Kasi nandito din yung mga pressure point kung uh, nakakaindi tayo ng ano, ng uh, mga nagte-therapy, nasa palad ng kamay at paa yung mga pressure point. Kaya inuuna po natin dito para mabuhay agad yung mga cells.
Mainit pa.
Kaya ba?
Sige, sige.
So yun guys, kung nakikita nyo, sobrang hirap si tatay sa pag-angat ng paa niya. Kaya dito malalaman natin mamaya after nitong therapy kung ano yung mararamdaman niya. Kaya gagawin na natin ngayon. Okay na yun, ganun.
So, yun guys. Salamat sa Diyos at uh, natapos yung session natin kay tatay. So, ito yung ginamit nating uh, iTeraCare uh, device pang therapy. So, tatanungin natin kung ano yung pakiramdam ni tatay after nung therapy. So, tay, kamusta po after ng uh, therapy?
Ito, medyo magandang pakiramdam ko at saka parang yung dibdib ko, parang guminhawa ng maayos. Yung para bang yung plema niya, ah, para bang bumaba na hindi ko maintindihan. Tapos tong kanang balikat ko, ngayon, naiayos ko ng galawin. Yan, oh, naigagalaw ko na ng maayos. Kasi ito yung ginagamit ko sa manibela at saka sa cambio. Tsaka itong pako, ito kayo nakikita nyo, magapa nga. Pero naigagalaw ko na siya. Medyo maayos-ayos na ang pakiramdam ko. Tsaka yan, oh, naibabalik ko na ng konti. Yan, niaano ko na, oh, niangat ko. Hmm. Dati-dati, hindi ko may galaw-galaw ito eh. Talagang meron akong alalay. Siguro ko naman na uh, konting therapy pa ito. Siguro ko, ah, medyo maganda na ang pakiramdam ko siguro ng tuluyan.
Ano pong masasabi niyo doon sa device na ginamit sa inyo, yung pang therapy? Ano pong masasabi niyo?
Ah, maayos siya dahil para bang yung sa kamay ko una, para bang lumulusot yung kwan niya, yung ilaw niya, <clears throat> na parang gumagana yung mga maliliit na ugat hanggang dito. Yan, kabilaan.
Para bang nawala yung ko, panginginig ng kamay ko. Yan, maganda ng pakiramdam niya. Tsaka maayos. Ayan o, parang lumalabas yung pawis niya na hindi ko maintindihan. Maganda siya.
Sa madaling salita po, eh, talagang uh, may pagbabago na nangyari sa first session nyo pa lang po ng pagte-therapy.
Oo, sa first session ko pa lang ito, ah, medyo maganda yung pakiramdam ko. Siguro ko mga, siguro mga isang linggo pa siguro. Ah, pagbalik ko dito, ma-therapy ulit ako, maganda na pakiramdam ko siguro.
Makakabiyahe na po kayo ng maayos siguro nun, tay, no?
Oo, makakabiyahe na ako ng maayos. Oo.
Yung device po ba natin na iTeraCare, marirekomenda nyo rin po sa iba na may kondisyon katulad nyo?
Oo, bakit hindi? Kung kuwan, kasi medyo talagang maganda sa katawan. Ayan o, na nag-aano sa akin. Ito oh, yung nagbigay sa akin ng maayos na kondisyon sa katawan. Kaya magandang gamitin siya. The best po siya. Yung tumatama yung para bang laser mo sa katawan. Tapos ngayon eh, para bang ibinababa niya yung kwan mo. Dumi.
So, yan tay, maraming salamat po sa pagtitiwala na nakapagpa-therapy po kayo. At uh, yun po, uh, salamat sa Diyos po at uh, may pagbabago po per session pa lang po ng pagte-therapy. So,
Ayun nga, tingnan mo, inuubo ako, pero parang yung maggumaang yung ubo ko na para bang lumalabas yung plema niya. Hindi katulad ng ubo ko nung una na talagang matunog, masakit sa dibdib. Ito parang gustong lumabas.
so paalam na tayo tay at uh, pasalamat din po tayo dahil uh, nagkaroon po tayo ng uh, pagkakataon.
Nilaser sa akin ang pangalan ay iTeraCare. Kaya nagpapasalamat ako.
So salamat tayo. Sa ulitin po tayo, balik po tayo para matuloy-tuloy po natin yung uh, session ng pagte-therapy sa inyo.
Oo, salamat din po. Maraming maraming salamat.